At ayun na nga, tinapos kaagad ni Johnriel Casimero ang laban kontra Saul Sanchez. Sa round one pa lamang wala pang sampung segundo ay tinamaan na kaagad ng kaliwa sa sikmura si Saul Sanchez upang ito ay bumagsak nabilangan at nagpatuloy ang laban makalipas ang ilang segundo magagandang bitaw ni Casimero bumagsak na naman si Sanchez at muling nabilangan ng referee at muli naman itong nakatayo pero pagbangon niya doon na siya pinaulanan ni Casimero ng suntok na parang punching bag sa lubid at lumapit na ang referee dahil hindi na alam ni Saul Sanchez kung nasaan siyang lugar at dito na nga tinanghal na winner ang ating kababayan ni si Johnriel Casimero winner via first round knockout. Ang angas ng Pinas hindi makapaniwala si Saul Sanchez na ganun ang kanyang inabot sa kamay ni Casimero, hindi niya akalain na ganoon pala kalakas si Cuadro Alas. At ayun na nga, tinapos kaagad ni Johnriel Casimero ang laban kontra Saul Sanchez. Sa round one pa lamang wala pang sampung segundo ay tinamaan na kaagad ng kaliwa sa sikmura si Saul Sanchez upang ito ay bumagsak nabilangan at nagpatuloy ang laban makalipas ang ilang segundo magagandang bitaw ni Casimero bumagsak na naman si Sanchez at muling nabilangan ng referee at muli naman itong nakatayo pero pagbangon niya doon na siya pinaulanan ni Casimero ng suntok na parang punching bag sa lubid at lumapit na ang referee dahil hindi na alam ni Saul Sanchez kung nasaan siyang lugar at dito na nga tinanghal na winner ang ating kababayan ni si Johnriel Casimero winner via first round knockout. Ang angas ng Pinas hindi makapaniwala si Saul Sanchez na ganun ang kanyang inabot sa kamay ni Casimero, hindi niya akalain na ganoon pala kalakas si Cuadro Alas. At ayun na nga, tinapos kaagad ni Johnriel Casimero ang laban kontra Saul Sanchez. Sa round one pa lamang wala pang sampung segundo ay tinamaan na kaagad ng kaliwa sa sikmura si Saul Sanchez upang ito ay bumagsak nabilangan at nagpatuloy ang laban makalipas ang ilang segundo magagandang bitaw ni Casimero bumagsak na naman si Sanchez at muling nabilangan ng referee at muli naman itong nakatayo pero pagbangon niya doon na siya pinaulanan ni Casimero ng suntok na parang punching bag sa lubid at lumapit na ang referee dahil hindi na alam ni Saul Sanchez kung nasaan siyang lugar at dito na nga tinanghal na winner ang ating kababayan ni si Johnriel Casimero winner via first round knockout. Ang angas ng Pinas hindi makapaniwala si Saul Sanchez na ganun ang kanyang inabot sa kamay ni Casimero, hindi niya akalain na ganoon pala kalakas si Cuadro Alas.